Guys, pauwi na po tayo at naubusan tayo ng pain. Yung aking cellphone po guys, nahulog kanina. Grabe, akala ko hindi ko na makukuha yung cellphone ko. So tingnan natin guys yung aking nahuli, no. So ayan guys, oh. Sandaling oras lang po yan guys. Marami tayong nahuli. Ayan. So ayan guys, at tara na. At uwi na po tayo. Okay na po ito. Kunti lamang ang aking kinuha nga pain. Ganda dito guys, oh. Ayan. So paano guys, paalam na po, bye bye na.